Hmm.
Okay, kailangan level po yung dalawa magkakasunod.
Ito lang. Hmm.
So, naka-safety lock siya. Hindi mo pupull yung trigger.
Layo kasi, di ba?
Paano yung safety lock?
Ayan, naka-safety yan. Ito.
Dapat kailangan sakto.
Safety yan. Pag ready ka na, push mo lang.
Hmm.
Ready sir.
Ah, kapag nakalubog, ready na.
Um, then, pag na, naka-safety na siya, push mo lang yung sa kabila.
Ah.
Then, naka-safety lock yan. Then, proper position natin sir, push mo. Ano dito. Then, pag wala pong lumalabas na bullet, shake lang dito.
Hmm. Wala na po talaga dito. Ah, ang bigat. Ang bigat.
Bobo mo! Uy, matawa mo kami!
Naka-off yan.
Huwag mo kami
Naka, nakalock.
Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka, doon ka na! Doon!
Doon lang po lagi ang
<laughs> Loko ka talagang bata ka.
Ayan. Pag ready ka na sir, push mo lang yung safety natin.
Ah.
Push mo sir. Yan. Okay, five.
Oo!
No?
Nak, ah, nak, ang galing, natatamaan, nak, galing!
Yan, tama yan. Yan.
Ba?
Wow. Hindi lang gumalaw.
Sa, kabila, be, kabila. Mag-ano ka na lang, mag-C O D ka na lang, nak.
<laughs> C O D. Yan, dahil naka two points na yun siya.
Oh, three.
Three.
Sabi niyo, ah, C O D naman, ah.
Nako, lalo na si Eileen, walang matitira dyan.
Ay, wow, nak. O nga, no. Baka wala akong matira.
Pwede ko konti. Yan. Gumalaw lang. Wow.
You know. Oh!
Ang galing-galing na pala.
Ay, magaling ang anak ko, ah. Ah.
Try natin kay Eileen. Yan.
Meron pa, nak?
Ah. Ah, wala na.